Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan 4. Ang ating paksa ngayon ay Naipaliliwanag ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Part 3, ika-6 na aralin. Ito na ang huli sa 3-part series sa kasanayang ito. Sa Part 1 ay tinalakay ang saligang panteritoryo ayon sa kasaysayan, habang sa Part 2 naman ay ayon sa saligang batas at ayon sa atas ng Pangulo. Sa Part 3 ay ayon naman sa doktrinang pangkapuluan. Isa sa paboritong pagkain ng mga Pinoy tuwing tag-ulan ay ang sopas. Binubuo ang sopas ng mga sahog na solido at sabaw. Kung aalisin ang mga sahog at iiwan ang sabaw, hindi na makikilala bilang sopas ito. Gayon din ang mangyayari kung sahog lamang at walang sabaw. Ngayon, gamit ng halimbawa, gawin natin kalupaan o isla ang mga sahog habang ang sabaw naman ay ang katubigan ng isang bansa. Kung tutukuyin mo na ang mga isla ang teritoryo lamang ng bansa, paano ang mga nakapagitnang katubigan? Ang doktrinang pangkapuluan ay isang pananaw na ang mga katubigan na napaliligiran ng lupang sakop ng isang bansa ay bahagi na rin ng teritoryo nito. Hindi mahirap tukuyin ang teritoryo ng isang pulo dahil ang katubigan ang magsisilbing natural na hangganan nito o natural boundary. Madali rin sa mga kalupaang bansa, lalo na may tanda na mailalagay sa pagitan ng bawat bansa. Subalit sa mga arkipelago, hindi maaari ito. Kung ang kikilalanin lamang na bahagi ng teritoryo ay mga kalupaan o katubigang nasa loob ng mismong lupa tulad ng lawa, ano ang mangyayari sa mga katubigang nagpapahiwalay sa mga isla? Magiging pandaigdigang katubigan ito o high waters? Malayang nakakaraan ang sinuman at mabubulabog ang pagiging pribado ng isang bansa. Noong lamang 1958 sa Geneva, Switzerland, sinimulang talakayin ng UN o United Nations ang suliraning ito. Ang UN o Nagkakaisang Bansa ay pandaigdigang samahan na naglalayong maging mabuting magkakapitbahay ang lahat ng bansa sa mundo. Kinilala ang pulong na ito bilang UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Dito idinulog at ipinaglabang kilalanin ng mga bansa na bahagi ng teritoryo ng mga arkipelago ang mga katubigang nasa gitna ng mga lupang sakop. Ito ang doktrinang pangkapuluan. Nais na itratong iisang kabuuan ang tubig at lupa bilang teritoryo ng bansa. Sa pagtitipong ito ay si Arturo M. Tolentino ang naging punong kinatawan ng Pilipinas. Kasama niya ang mga delegado ng bansang Indonesia, Fiji at Mauritius na nagnanais tanggapin ng UN ang doktrinang pangkapuluan o Archipelagic Doctrine.
Apat ang kasunduan sa unang UNCLOS na pinatupad. Ang konsepto ng doktrinang pangkapuluan ay kasama sa isa sa mga ito na simulang kilalanin noong ika-10 ng Setyembre 1964. Marami pang UNCLOS na sumunod at ang ikatlong pagtitipon na ginanap sa New York, USA ay nagpakilala ng konseptong Exclusive Economic Zone o EEZ. Natatalakay naman sa ibang aralin. Ang doktrinang pangkapuluan din ay nakapaloob sa saligang batas ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa unang artikulo ng Konstitusyon ng 1987. Bilang buod, ang doktrinang pangkapuluan ay konseptong kumikilala na ang mga katubigan na napalilibutan ng mga isla ng isang arkipelago ay bahagi na ng teritoryo ng bansang iyon. Ang UN, United Nations, o nagkakaisang bansa ay samahan ng mga bansa na naglalayong maging mabuting magkakapitbahay ang lahat ng bansa sa mundo. Ang UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea ay pagtitipon ng mga miyembrong bansa ng UN na layuning ayusin at gawan ng kasunduan ang mga suliranin may kinalaman sa pandaigdigang katubigan. Si Arturo M. Tolentino ang punong kinatawan ng Pilipinas noong 1958 na ipinaglabang tanggapin ang konsepto ng doktrinang pangkapuluan. Nakapaloob sa kasalukuyang saligang batas, 1987 Constitution ng bansa ang diwa ng doktrinang pangkapuluan. Ito ay matatagpuan sa unang artikulo. Ang susunod na aralin ay nailalarawan ang pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas. Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!